10 katao yan, ha?
Yun yun, no?
Naka-red ka, kala mo cool ka. Ikaw, dilaw ka, kala mo cool ka rin.
Cool ako.
Hindi ka cool.
Pre, video. Kunyari, hindi ko alam.
Tayo naka-black.
Kasi cool ka.
YouTube na naman.
Kasama ba kayo?
So, nakapula na ng kaaway natin.
Oo,
Nakapula. Sunugin, sunugin.
Dems, sama ka sa kanila.
Putang ina nito eh.
Jongpong, pare.
Jampong muna.
Jongpong. Saan Jongpong dyan?
Ganun lang parang Jampong.
Jongpong.
Maganda yung MR eh.
Oh, may dumarating, pare. May dumarating, oh. Oh, patay na.
Uy, musik laban na.
Musik laban na nga eh.
Mamaya, punta tayo.
Wala eh.
Sa pa mo si
Ano yung mukha nun? Ganun na ganun.
Layo.
Saan? Ano sasakyan sa punta? Lagi naman to na. Ano sasakyan sir? Punta ron?
River Bank.
Ha? Hindi ako marunong.
Hindi, yung mga pupunta.
Tangina tol, baka maging artista na ako niyan ha.
Walang ano, walang service.
Tol, remembrance lang yan.
Mamaya. Punta ka ron?
One day, 25.
Taon-taon na may ganun. May nadede.
Siyempre, para bida tayo.
Hindi, yung ayaw ko dito sa malayo lang ako.
Oh, mga bida.
Ano lang, sabi, bibili ka na ng card. Card yun eh. Ay, hindi.
Bakit parang ang dami natin ngayon dito? Ano ba meron? Ano ba meron, pare?
Hindi ko alam eh. Ano nga ba?
Ako umuwi. Ako umuwi na.
Ha? Puti ng legs.
Patingin, patingin. Uy, puti nga, no? Ibang klase. <laughs> Ano ba meron nga? Ba't parang ang daming tao?
Tapos,
Handa ka na ba? Okay, ano? <laughs> Pwede.
Video yung kiligid.
O, sige na, baka...
Kuhanan mo rin si ano.
Sino? Sino pa?
Kuhanan mo rin si Sunny, kinukuhanan ka eh.
Gago ka? Kala mo ah. Ulul!
<laughs> Okay na. Si ano, si Sir.
Sir Roger.
Sir Roger, yun, oh.
Godfather himself.
The Godfather.
Walang tiyan yan, walang tiyan.
The Godfather himself.
<laughs> Boss na, boss na, boss. <laughs> Boss na, boss. Batista. Ayos.
The Godfather himself.
Hoy! Patay tayo dyan, sir. May magagawa dyan. O, sige. Babay na muna.
Paalam na.
Uy, baka isa sa atin mamatay na yan yung huling video natin lahat.
Ay, oo.
Malay mo, mamatay tayo mamaya sa pagsabog sa SM, ano, San Lazaro.
Maaksidente yung nakapula.
Maaksidente yung
Maaksidente yung nakapula.
Kasi madugo, madugo.
nakapula,
Maaksidente yung nakapula.
Masasaksak yung nakapula dun eh. Down box eh.
Atake yung buhok.
Jump po, isang jump po.
Jump po!
Isang jampong nga dyan, pare. Isang jampong lang.
Naiya ako eh, naiya ako.
Nahiya, nahiya. <laughs> Nahiya pa.
May ringtone ka, jumpong eh.
Oo nga.
Sa video ayaw.
Dali! Isang jampong dyan. Hindi nakatapat yung araw.
Nagka-video lang ayaw na nang mag-jump po.
Dali!
Ayaw eh.
Sige na, Jomar, jump
Jomar!
Isang jampong lang.
Ayoko, naiya nga ako.
Hiya, hiya nga.
Ay, yung record niya, pinagkalat niya pa, di ba?
So, hindi, alam niya magagalit si Chong eh. Nandito si Chong sa likod.
Ah, dyan, yan, jump.
Jump po.
Jump.
Isang Chong, pare.
Uy, meron akong sabihin sa'yo, oy.
Sige, tama na nga, pare.
Starbucks! Tayo magkita-kita lahat, ha?
Yes! Tayo!
Ay, ito, ito, ito.
Ah, ah.
Guys, eh.
Ay, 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 ay.
Sino kasama ni Alex?
Ay.
Si Migs, wala. Si Migs, tinakbo yung cellphone.
Mag-arrange na kayo kung paano tayo magkikita-kita doon.
Okay, Starbucks.
Lahat na sa akin, akin na kayo.
Nawala yung ano eh, intention eh. <laughs>
Taas ng mic.
Ano naman sabi mo? Ano sabi mo?
Magaling!
Magaling ba? Yeah, ano sabi mo? Okay ba?
Thank you, thank you. You see the beauty in your life. Be there to hear you when you call. Who give you madness in your life?
Ay, gago!
And be there to catch you fall. Pasaway, mga pasaway.
<laughs> Ano sabi niyo? Masasabi niyo? Ay ba?
Lover Through the night, not a care in the world. And all there were the
Okay ba, pare? <laughs> Astig, astig, pare. Okay.
Who see the beauty in your life? And when you call, who see the madness in your life? And who'll be there to catch you when you fall? Thank you, Vivian Sarabia Optical Works. Nasa TV ako.
<laughs> Oh, sana niya, pare?
Who see the beauty in your life? Who will be there to hear you when you call? Who will see the madness in your life?
Katay, katay!
And who will be there to catch you when you fall?
Yun! Uwi na, uwi na! Ah, uwi na tayo! <laughs> Okay na.
Score, score, score!
Score, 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 score! Score, score! Yes! Fair, fair. Pwede na, pwede na yun. <laughs> Ah, okay ba, pare? Solve, solve, solve. Ang lupit, ang lupit! Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? <laughs> Do it, do it!
Uy, pwede pala duet din eh. Oo.
Hindi, isa pa! Hindi ko nakita!
Woo!
Tapos na, panoorin mo na lang.
Idol, idol, idol na namin! Yes! Loko ka, ha? <laughs> Okay na, uwi na.
Uwi na, puta.
<laughs>